Good morning mga brads. Nandito ulit tayo sa Kasmina Game Farm. So for today's video, uh, bibisitahin natin yung mga bullstag natin, no, na pinapalugon. Uh, hihilamusan natin, no, uh, para minsan kasi may namumuong mga dumi sa mukha nila. So uh, from time to time dapat mahilamusan din sila, no. Uh, currently they are molting, no. So mayayari yung molting nila around uh, December or January, February. So maya maya bibisitahin natin sila. Before that, tingnan natin itong mga ginagawa ng mga tropa natin dito, no. Nagpapalit sila nung hapunan, no, sa T P. So tara, tingnan natin guys. Masisipag na naman yung mga tropa natin dito kasi nandito tayo sa farm. So uh, yan sila, oh. So kasama natin ngayon. Ito na. Oh, bati muna kayo mga tropa.
Oh.
Si The Guapo.
Morning.
Yan.
Oh.
The Playboy.
Shout out nga pala sa Tiga Tinero, si Ali Aquino.
Yan. Uy! Sino yon?
Ang <laughs> ang ang love.
<laughs> Reyna. Okay. And the handler. Oh, the handler, shout out.
Shout
Shout out pala ako sa mga kababayan ko sa Mindanao.
Yan, si the handler natin yan. Tiga Mindanao yan. So guys, ito, no, pinapalitan nila yung mga uh, hapunan ng mga manok natin sa T P. So yung sa amin, uh, since marami kaming kawayan dito, ayan, makikita nyo, no. Ang daming kawayan dito. Ayan, meron pa rin sa kabila at meron pa rin sa may uh, bandang dulo. So ginagawa namin, pumuputol lang kami ng kawayan. Ayan. Ang kinukuha namin yung medyo mabilog, no, yung medyo malaki. Para tama-tama sa hapunan ng manok. So pagyayari nito, uh, iikutin namin yung mga bullstag, hihilamusan namin para medyo malinis yung mga mukha nila. Okay? Yan. The Guapo aka James Reid, ano masasabi mo?
Good.
Mas gwapo daw yung gray natin, ah. Ayon sa mga, ang daming comments ka nung sa video natin last time. Walang kumampi sa'yo. Ayan po si uh, The Guapo aka James Reid.
Okay. So, kuha muna kayo ano Brad, yung panghilamos natin sa ano, iikutan natin yung mga bullstag natin. So lahat ng mga medyo sirang tungtungan, yung medyo mahihina na, pinapalitan namin, no. Ito, isa pa. Papalitan din to. Yan, medyo gapok na yung kawayan na nakakabit, no. Ito yung mga bullstag natin dito, no. Ah, marami to. Ah, mga magaganda na sila, oh. Ah, start na ng molting. Yan. Pakita ko sa inyo yung mga bullstag natin, no. Yan, mga quality bullstag. So marami pa dun yan sa may bandang gitna at sa dulo. By the way guys, no, ah, thank you sa mga sumasali sa free raffle natin, no. Sa mga iba na gusto pang sumali, pwede pa. Ah, follow nyo lang instruction, no. As I've said, follow the instruction, no, na nandun sa video. Madali lang naman gawin. So, ah, as of today, ah, marami-rami na yung nadagdag, no, sa listahan ng mga kasali sa raffle. Siguro kung di ngayon, ah, tomorrow ipopost ko yung updated list ng mga kasali sa raffle. So, abang-abang lang mga tropa, no. So, yung ulitin ko ulit, yung raffle natin is on August twenty-seven, eight P M, no. Magla-live tayo. Ah, i- gagawin natin yung raffle, no. Ah, electronic raffle. So, para malinaw, no, at walang ah, para fair, no, yung raffle natin. Okay? So, The Playboy, tara. Ah, uh, Tagwapo. Dito na tayo sa mga bullstag.
Ba't ko naman pangako? Hugas lang ako. Eh, sa shout out. Shout out.
Shout out ulit, pambihira.
Shout nga nga pala sa mga babaeng sa ma- mga madyungero dyan sa Tinehero.
Yan.
Sila Kurang, sila Joy. Oh, kumusta na kayo dyan?
Yan, yan. Mag-subscribe ka mo, subscribe.
Subscribe na kayo para eh, ma, para ma, maka, ma sumama kayo sa sumama kayo sa raffle namin.
Oh.
Meron kayo pa premyo.
Okay. Okay, yan po si The Playboy. Talagang napakaraming tropa nito eh. Halos lahat, kababaihan. Kaya The Playboy to eh. Tara, dito tayo sa ano.
So dito tayo sa may bandang taas ng farm natin, no? Nandito yung mga pinapalugo natin ng mga bullstag. Karamihan white, pero meron din tayong mga pula, no? Saka mga uh, ilang abuhin. Okay? So sa side na to, nandito yung mga bullstag natin, ano? Ayan, oh. Sige, unahin nyo na to. Ito, ito, ito. So ihilamusan lang natin para medyo malinis yung mga mukha nila. Ayan. Ayan, si Dagwapo yung humuhuli ng mga bullstag. Magaling hahawak ng mga manok to si Dagwapo eh. Ayan, nakita nyo. Magaganda yung sukat nila at makakapal, no? So yung buntot nila medyo may mga lumang buntot pa, no?
Relax.
But uh, siguro mga ilang weeks lang matatanggal na yung mga buntot na yan, no? Magpapalit na lahat. Lilinisin lang yung mga mukha. Yan, kita nyo pulang-pula yung mga mukha nila, no? Sige, kunin mo na yung susunod dito. Yan, okay na. Titingnan lang kung may mga namumuong dumi, no, sa mukha nila. Then okay na yan.
Hmm, hmm, hmm.
Oh.
Bihat.
Ah. Easy. Easy.
Hanggang ngayon, mailap yun, oh.
Easy. Oh. Easy. Oh. Oh. Easy.
Okay na yan. So kung mapapansin nyo, karamihan mga whites, no? Yung mga pinapalugo natin dito. So next year, no, around January or early uh, mga December, tapos na magbihis yan, ma mas magaganda na sila kasi magugulang na. James, ayos ba yung mga katawan ng bullstag natin?
Ayos po, malalaki.
Easy. Oh, oh.
Yeah, okay na yan. Dito na tayo, James. Dito na, yaman na yan. Dito na. Yan, so marami pa to, no, hanggang uh, sa kabila pa, puro bullstag, no? And ang mga uh, national banded stags. So ihilamusan natin lahat yan, i-check yung mga tali, saka yung yung manok, no, kung minsan kasi may mga dinaramdam na. So mas maganda na na-check din. Ingat, iniingatan lang naman yung ano, yung mga balahibo, no, lalo na yung buntot na papatubo. Iniingatan din natin na uh, mabunot. Okay. So by the way guys, no, meron tayong announcement, no. After nung raffle nung uh, sa August twenty-seven, magkakaroon ulit tayo ng isa pang raffle sa September, no, around uh, September eighteen siguro. Birthday raffle, no. Birthday ng uh, uh, Jeri Guinto Adventures and Lifestyle T V. So pinag-isipan ko pa kung ano yung mga pwede nating prizes, no. Free raffle din to. Pwede tayong uh, magpa-prize ng uh, uh, bullstag or mga mga inahin, no? Or uh, let's see, no? Abang-abang lang. Uh, pipilitin natin maging maganda yung pa free raffle natin sa September, no? Free raffle to. So sa mga subscribers natin at sa mga gusto pang sumali, uh, abang-abang lang kayo sa mga video natin, no? Para sa mga announcement. Yan. So
Si Joey, kikigari lang ako.
ang gagandang uh, tingnan, no? Nakakalibang dito sa farm. Makikita mo yung mga naglulugo ng mga bullstag na talagang uh, healthy. So ina-expect natin na after molting, uh, mas magaganda sila, no? Uh, haba na yung mga buntot nila, yung mga balahibo nila, medyo uh, matatapos na yung paglulugo nila, no?
So, ang dami pa niyan. So yung yung mga interested sa mga sa bagay, matagal, medyo matagal pa yung ano, no, yung labanan ng mga cocks, no. Meron tayo dito available uh, by uh, December or uh, early uh, January to February. But uh, now, sa ngayon ang uh, available natin ano, yung mga national banded stags, no. So ayan, ang mga national banded stags natin. Pakita ko lang ulit sa inyo, no. So marami na tayo nakatali dito. Nasa more than uh, sixty na, no, na national banded stags. Meron pa rin na uh, mga nasa hardening pen, yung medyo mga mas bata, no. Yan. Sa mga nagko-comment, no, na yung mga hindi pa nalilista sa free raffle natin, no. Uh, please follow lang nung ano, nung instructions, no, para siguradong malista kayo, no. Yung iba kasi nagko-comment, hindi naman sumusunod sa instruction, no. Uh, para fair lang sa lahat, sa mga sumunod sa instructions na nakalista na, dapat sumunod din, sumunod din tayo sa instructions na nasa video. Madali naman sundin, no. Watch the video at intindihin nyo lang po yung instructions natin dun sa, sa video, no. Then yun po ang gawin natin. Uh, after that, uh, malilista ko na kayo sa mga uh, kasali sa raffle natin, sa free raffle on August twenty-seven at eight P M, no. So ito yung mga na, na, ibang national banded stags natin, no. So uh, medyo ano na, pwede na sila, no. Nakita nyo naman yung mga itsura nila. Medyo mga bata pa pero uh, nakaporma na sila, no. Yung maganda na, maayos na yung postura nila. Actually, nabibitaw na namin to, no. Yan. O, it, pakita ko ulit yung ano, ating uh, first prize na pure sweetness gray brood stag, oh. So sali na po kayo para mas uh, marami, mas marami tayong mapapasaya ng mga uh, katropa natin, no. Kita nyo naman, ang ganda ng mapapanalunan nyo, guys, oh. Yan. Napakaganda, napakagwapo.
Yan siya guys, no? Yun ang first prize, ah, plus ah, one uh, Kelso pullet. So, yun lang muna guys, no? Ah, salamat ah, sa panonood. Kung nagustuhan nyo itong video na to, please like, share nyo na rin, and ah, sa mga hindi pa subscriber, please subscribe to this ah, channel, no? Jeri Guinto Adventures and Lifestyle T V. So maraming maraming salamat mga tropa. Magandang araw. Bye-bye.